Hello, kaarruba! Naimbag nga aldaw tayo manen, nagluto tayo ti pangaldaw nga tabungaw. Ikkan tayo ti karne ti baka nga nakalata. Dayta ni ay, igisa ti sibuyas, bawang, laya, lasuna, awan gayam layana. Tapno pangpaimas sa ramanna, ikkan tayo ti karne baka nga nakalata. Yan. Ayan guys, corned beef. Ayan, minekos-mekos natin para masarap. Ayan. Ayan guys, ang ating upo. Tay pangaldaw tayo nga tabungaw. Ayan. So yummy, yummy na. Lagyan lang natin ng konting patis. Yan. Kasi yan ang gusto nila. Wala nang corned beef na wala. Konti lang, pampalasa lang naman yan. Okay, guys. Naimbag nga panagbuyayo. Goodbye. Have a nice day. Blessed Sunday, everyone. Bye.